Sa pagtangkilik ng bawat kulinaria at pagkaing lokal, ang pagbili ng beef salpicao sa Pilipinas ay isa sa mga karanasan na kadalasang dinadanas ng mga mamimili. Ang pagsasama-sama ng mga sangkap, ang pagsasangkot sa mga tatak ng mga lokal na imbentor, at ang pagtikim ng mapang-akit na lasa ng ulam na ito ay nagbibigay ng isang karanasan na puno ng pagkaing kasaysayan at kultura. Ang salpicao ay isa sa mga popular na ulam sa Pilipinas na binubuo ng malutong na hiniwang baka na marinating sa sangkap na tulad ng bawang, toyo, asukal, at paminta bago ihalo sa mantikilya. Ang pagluto nito ay karaniwang mabilis, nagdudulot ng malasang lasa at tekstura na nakakapawi sa pagkagutom. Sa mga pamilihan sa Pilipinas, ang paghahanap ng beef salpicao ay madalas na nagiging biyahe sa sariling karunungan. Mula sa mga lokal na palengke hanggang sa mga high-end na grocery store, ang mga mamimili ay may iba't ibang mga pagpipilian upang makakuha ng kanilang hinahanap. Sa mga maliliit na tindahan, maaaring makatagpo ang mga mamimili ng mga ito sa mga plastic na supot na may kasamang mga piraso ng baka at maraming iba pang sangkap na maaaring gamitin sa pagluluto. Sa mga mas malalaking pamilihan, maaaring may mga pre-packaged na bersyon ng beef salpicao na handang lutuin na lamang na ginagawang mas madali para sa mga mamimili na maghanda ng kanilang mga pagkain. Habang ang bawat mamimili ay may kani-kaniyang paraan at paboritong destinasyon para sa pagbili ng beef salpicao, may mga pangkalahatang tendensya sa proseso ng pagbili at pagluluto. Ang unang hakbang ay karaniwang pagpili ng tamang uri ng baka na gagamitin. Maraming mga mamimili ang naghahanap ng mga maliliit na piraso ng baka na maaaring maging malutong at malasa kapag lutuin. Ang iba naman ay mas gusto ang mas malalaking piraso ng baka para sa kanilang salpicao. Pagkatapos ng pagpili ng baka, ang susunod na hakbang ay ang pagpili ng mga karagdagang sangkap na gagamitin sa marinade. Karaniwang kinabibilangan ito ng bawang, toyo, asukal, paminta, at iba pang mga pampalasa. Ang pagpili ng tamang balanse ng mga sangkap ay mahalaga upang makamit ang tamang lasa ng salpicao. Isa pang mahalagang bahagi ng proseso ng pagbili ng beef salpicao ay ang pagpili ng tamang tindahan o pamilihan. Sa mga tradisyonal na palengke, maaaring makatagpo ang mga mamimili ng mas mura ngunit sariwa at dekalidad na mga sangkap. Sa kabilang dako, sa mga high-end na grocery store, maaaring makakuha ng mas mataas na kalidad ng baka at mga espesyal na sangkap na maaaring hindi mabibili sa ibang lugar.
Pagdating sa pagluluto ng beef salpicao, mayroong iba't ibang mga pamamaraan na maaaring subukan ng mga mamimili. Ang ilan ay mas gusto ang pagprito sa mantika habang ang iba naman ay mas gusto ang pagluto sa oven o sa grill. Ang mahalaga ay matiyak na ang baka ay luto ng wasto at hindi labis na tuyo o sobrang malasado. Sa pagtatapos ng proseso ng pagluluto, ang mga mamimili ay maaaring pumili ng mga karagdagang sangkap upang dagdagan ang lasa at presentasyon ng kanilang beef salpicao. Maaari itong kasamaan ng iba't ibang mga gulay tulad ng bell peppers, bawang at sibuyas, o maaari itong ihain kasama ang mainit na kanin o tinapay. Sa bawat pagbili at pagluluto ng beef salpicao sa Pilipinas, ang mga mamimili ay hindi lamang naghahanap ng masarap na pagkain, kundi pati na rin ng isang karanasang nakapagtatag sa kultura at kasaysayan ng bansa. Ang bawat kagat ay nagdadala ng kwento at pagmamahal sa pagkain, nagpapalakas sa ugnayan ng tahanan at samahan ng pamilya. Ang beef salpicao ay hindi lamang isang simpleng ulam, ito ay simbolo ng pagkakaisa at pagmamahal sa pagkain sa Pilipinas.